Course, Elijah, kumusta? Isa ka sa mga anak ng Idea First. Kumusta to be celebrating their 10th anniversary?
Yeah. Feels like going back home, parang reunion nga kasi, I mean, hindi naman sobrang tagal since umalis kami sa Idea First, pero parang nagre-reunion lang dahil ang dami ng mga nangyari in between. And nakaka-excite itong mapanood yung Your Mother's Son kasi tagal ko na inaabangan yan eh. Ginagawa yung Your Mother's Son kasabay yan ng About Us But Not About Us before.
Talaga? Okey.
So, tagal ko na yan. Tsaka syempre, suporta sa buong team kay Direk Jun, kay Coco, and everyone else.
Of course, ang dami naming aabangan sa'yo. Unang-una na riyan ang pagbabalik ng High Street.
Yeah.
Kumusta na? Ano nang ongoing ang taping? Kumusta ang environment sa pagbabalik ninyo?
Ongoing. Okay na okay. Ako kasi, hindi ko pa siguro pwede ma-spoil, no?
Oo.
Pero ang laki kasi nung, ano na siya eh, like, further into the future na yung High Street eh, na compared to Senior High. So, marami yung nangyari sa character ko. Either napalayo ako sa kanila or napalapit, hindi ko masabi sa ngayon. Pero nakapag-taping na ako ng ilang mga araw and exciting siya, exciting yung kwento ng High Street.
And of course, isa rin sa kinaiinisan namin sa Batang Quiapo. Kumusta yung reaction na ang daming natutuwa sa character mo na bad boy pero may angas and at the same time nakakainis na nakakatuwa?
Ako sobrang natutuwa ako, sobrang nakaka-proud kasi sobrang na-enjoy ko yung proseso ng Batang Quiapo. Ibang-iba siya from anything I've done. And feeling ko maganda siyang exercise sa disiplina, sa lahat ng mga natututunan ko kina Kuya Coco, kina Direk Coco, and everybody else. Tapos the fact na maayos tinatanggap si Pablo ng mga tao, considering na isa siya, it's a #1 show right now on TV, and grabe yung mga artistang kasama ko doon.
Correct. Correct.
Kaya nakakatawa lang na maayos yung pagtanggap nila kahit medyo nakakainis talaga si Pablo.
Oo. Uy, habol ko lang, siyempre ang dami na talaga nag-aabang kay Archie tsaka kay Roxy. Ano munang pasilip mo sa High Street for them?
Ano kaya pwede ko sabihin?
Oo, yung pwede mo munang i-share.
For sure magkikita sila ulit. Yun ang mapapromise namin yan. Hindi namin kayo bibiguin kung ano may na-expect nyo. Pero at the same time, handa rin kaming i-surprise lahat ng mga nag-aabang sa sunod na kabanata ng Roxchi.
Pressure ba kayo kasi sobrang successful ng Roxy nung Senior High? May ganun bang pressure going to High Street?
Honestly, wala. Kasi sobrang ina-enjoy lang namin ni Cyril and I think that, I mean, of course, I'm speaking for myself lang, but I feel like the whole team naman na ina-enjoy lang namin yung proseso ng High Street.
Talaga?
And I guess may konting pressure kasi naging successful nga yung Senior High. Pero feeling ko the more that we just enjoy it and be in the moment, the more that it's gonna be successful.
Wow, we looking forward to that, Elijah. Ay, magkikita tayo sa mga ganap niya.
Thank you so much. Oo, madami.
Pag ipapa
<laughs>